So yun, what's up sa inyo mga kalapatids. So yun nga, nandito tayo sa loft natin, no? So yun nga, ngayon lang tayo nag-upload na naman. So pasensya kayo, no? Dahil sa renovation ng aming bahay, masyadong maingay pag mag-vlog, no? So ito nga yung update natin dito sa mga alaga kong kalapati guys. So tara, samahan nyo ako. Yun nga, nandito tayo sa breeders natin. Ayan. So yun nga, ito yung breeders natin na may napisaan. So ito nga, no, malaki na. Ayan siya. So yun nga, sayang hindi red bar ang lumabas, no. So blue bar ang lumabas guys. Ayan. So dito naman tayo sa kabila guys. So yun nga, may good news tayo dito sa bago nating biling kalapati guys, no. So yun nga, may itlog na sila. Ayan. Ayan, no, may itlog na nga sila. Dalawa na ang itlog nila guys, no. So hindi ko pa chinek kung fertile yung itlog nila guys. So, ayan. Yun, dito naman tayo sa stock lot natin. Yan sila, no. So yan, dalawa na nga sila. Dahil binenta natin yung mga iba nating kalapati guys, no. Ayan. Para pambili natin ng patukan nila. Masyadong marami na rin kasing masyadong marami na kasi tayong ibon. So ito yung mga hen. Ayan. Doon naman tayo sa mga cock natin. So ito siya. So yan yung mga cock natin, na. Ayun nga, no, bumalik tayo dito sa loft ko, no. Ayan. Ito yung mga natitirang mga ibon natin. Ayan sila.
Ito na pala yung grizzle natin guys. Ayan na siya. Yan na yung mga inakay natin. So yun nga no, hanggang dito na lang tong video natin to. So yun lang ang mga update natin ngayon. So don't forget to like, share, and subscribe guys.